Ayan mga kalipad, nag-walking kami ng aking mahal na asawa. Dito kami sa Rosary. Ito yung binabike namin mga kalipad. O walking naman tayo ngayon. Para mabawas-bawasan ng taba ni Mrs. Mataba na kasing masyado. Hinihingal na nga eh. Hingal na hingal na. Hingal na hingal na hingal na hingal. Ano kaya yan dyan?
Kaganapan.
Ah.
We are in a bear country.
Pagkakaya natin, baba naman tayo. O, sabi ko sa'yo natin si Terry. Hello, sir.
Hello, how are you?
Good, sir.
Hello.
Nice night for a walk, eh?
Yeah.
Yes, sir.
Very nice.
<laughs>
Lakad. <laughs>
Oh my. This is so.
Ano, kaya mo pa? <laughs> Kaya mo yan. Huwag kang panghinaan ng loob.
Kaya ko naman.
Ano?
Ayun, pidutan dito ni tayo.
Anong piduton? Gi, kaya mo yan. Gi. Hindi na po makaakyat ang aking asawa sa ahon na ito. Hirap na hirap na.
Napakaahon naman eh. Kailangan ko ng tungkod.
Ayan, hirap na hirap na. <laughs> Gusto na po yatang magpaano, magpa-kibin. <laughs> Magpapaakay na yata to sa akin. Lakad!
Kailangan ko ng ano.
Nang! Tungkod! <laughs> Ahon! Uy, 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 binibilisan. Binibilisan niya, kalipad, binibilisan niya para hindi mahalata, hindi mahalatang pagod. <laughs>
Alright, no ATV. Ha?
Ha?
Sa ATV.
Ewan ko. Ah, dun sila galing, oh. Dun sila, may lake pala dun. Ano? What happened? Are you okay?
Ito yung rodyohan.
Ayun na po, umupo na po agad. Pag umahon ka, kailangan huwag ka munang upo, pahinga ka muna, katindig, ganyan. Lakad-lakad. Yan mga kalipad, yan yung pinagrorodyohan. Malapit niyan sa July.
Ayun, tubig.
Marami na naman dyang mga kabayo, mga maglalaro naman dyan. Ayun, hingal na hingal na. Uminom na.
Ano na yung lalamunan ko.
Yan mga kalipad. Ayan mga kalipad, nakita nyo na ang aking asawa, hingal na hingal.
Thank you for watching mga kalipad. Bye-bye!